Hi everyone! In today's video, i-share ko lang sa inyo guys yung aking bunsil snake plant. Kung pansin nyo guys, naglalagay ako ng baking soda, ayan. Yan lang ginagamit ko sa may mga fungos na snake plant kasi sobrang effective talaga yan guys. Pero yung na-spray ko na yan, may nakababad na yan na baking soda ha. So kapag alam ko na medyo sobrang ang dami ng puti tulad nito, talagang ginagamitan ko na siya ng kamay at purong baking soda bago ko siya i-spray. Para yung mga puti-puti na yan, sinusure ko talagang matanggal siya. So diba nakakapit talaga siya doon sa snake plant. So kailangan natin tanggalin yun guys. Kasi kapag hindi natin matanggal yun, dadami at dadami yun sila. Anyway, nawawala naman sila doon sa spray. Pero hindi ganun kadali. Mas okay talaga na nilalagyan mo siya ng baking soda to sure na uh, natanggal na lahat. So nagpalit na rin ako guys ng potting mix. Ayan. Magpapalit na rin din ako ng pot kasi nga isasabit ko siya. Ang gustong gusto pala ng mga snake plant ko guys is nakasabit siya at hindi siya basta-basta lang nakalapag sa sahig kasi nga pag nabasa yan at hindi natin mapapansin, mabubulok yan. So tulad nito yung mother plant nito guys, di ba nga uh, nilipat ko siya ng area na laging nababasa. Ang nangyari is nabulok siya. So sayang naman kasi ang mother plant, ang bilis pa naman magbigay ng babies nun. Ito yung mga babies niya guys. Ang nangyari, wala na. So bago naman siya nawala ay nagbigay naman siya ng tatlong babies. Uh, kaya lang doon ako nanghihinayang na dapat talaga yung ating mga snake plant ay nakahang or sa mataas na area para kapag nagdilig tayo, pansin talaga natin na hindi sila nabababad sa tubig at hindi talaga sila mabubulok. So sayang nga naman at nabulok lang, ang mahal pa naman nito. So eto guys, patapos na ako sa tatlong pot and then isasabit ko yan after. Pero dahil basa yung potting, potting mix ko, hindi ko na nga siya didiligan. Ang gamit ko dyan is more in soil and rice hull kasi yan ang gustong gusto nila guys. And then pwede ka na maglagay ng fertilizer after one week. Pero wag mo siyang paarawan agad guys ha. Yan, nagtanggal lang tayo ng soil sa kanyang uh, mga leaves na yan guys. Kailangan tanggalin natin yan para magiging okay siya. So ganyan lang guys yung gagawin natin. Bye!